Eh, saan kumukuha ng lakas ng loob yung mga yan para pati pulis ay gulpihin nyo? Sasabihin nyo, mga kaanib, may mabuting moral, o, di ba? Hindi nasasangkot sa kaguluhan. Eh, ano yung katotohanan yan? Isipin nyo, parak, ginulpe ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ba, hindi lamang yan. Ito lalong kakilakilabot. Oh, yan eh, napalathala rin sa pahayagan. Isa-isahin namin para ipakita namin sa inyo, tumigil na kayo sa inyo kapaimbabawan. May kinalaman naman to doon sa mga pinugutan nila ng ulo. Ha? Ayan, di nyo ba nababasa yan? Three Iglesia Vigilantes nabbed for beheading, roasting two men. Pinugutan ng ulo. Inihaw pa. May mga anak kayo ng pagkatapos ipagmamalaki nyo. Ha? Hindi namin nilalat. May matitino dyan. Pero, huwag niyo sabihin na pagka napaanib ka dyan, ay magiging tunay kang Kristiyano o kaya ikay makapagbabago ng totohanan. Katunayan, ayan ang napalathala sa mga pahayagan. Isipin niyo, mga miyembro, namugot ng ulo. Malaking kabaliwan yan. Hindi lamang yan, mga kababayan. Ito ang isang pangyayari, ho. Ito ay sa kapilya pa nila naganap. Hindi niyo pwedeng ikaila. Ya'y nalagay sa pahayagan. May desisyon ng Korte Suprema hinggil po dito sa ilalantad namin na mga diakono pa ng mga Iglesia ni Cristo ni Manalo ay pumatay ng mga kabataan, limang kabataan o mga estudyante. At mula po rito sa isang court decision sa volume 339, August 28, year 2000, People versus Abella. Ito po, silipin natin, page 147. There, they were mauled, tortured, and beaten by appellants who were deacons of the Iglesia ni Cristo, as well as by their cohorts, using steel tubes, lead pipes, guns, and other blunt instruments. Thereafter, they were loaded into the van, which forthwith sped out of the compound. And 3 days later, or on 10 March 1992, the victims' bodies were found floating on the Pasig River, showing signs of foul play. Isipin niyo yan. Mga diakono pa, hindi lang ministro, pati mga diakono ng Iglesia ni Cristo, sangkot sa krimen. Gaya ng pangyayaring ito na mga kabataan. Diyan po yan naganap sa Punta Santa Ana. Dinala sa kapilya.
Doon pinatay. Mga kaibigan, doon kinatay nitong mga demonyo na mga diakono ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Yan ba sasabihin ninyo? Puro kayo kapaimbabawan. Katunayan, yan ay nalathala sa pahayagan, dumating sa korte hanggang nadesisyonan yan. Katunayan, ang mga diakonong nabanggit, nakakulong ngayon sa Muntinlupa. Eh si Brad Eli Soriano lang eh, naging biktima rin ng kalupitan ng mga diakono ninyo. Nang siya'y bugbugin ng mga diakono dyan sa Guagua, Pampanga. At maging ako, alam niyo yan, pinagbabaril ng mga diakono sa lalawigan ng Quezon. May kakailaban niyo ang katotohanan eh may police blotter yan. Pagkatapos ipagmamalaki niyo, mga kaanib dyan na di umano ay may mabuting moral, hindi nasasangkot sa kaguluhan at mga krimen. Malaking kapaimbabawan yan. Hindi namin nilalahat, pero wag niyo sabihin na pag umamin dyan ay nagagawang makapagbagong buhay ng totohanan na parang ipinakikita nyo, matitino ang mga nariyan at mga taong wala riyan ay puro masasama. Gaya ng sinasabi nyo, paglabas sa iglesia ni Kristo sa demonyo kay Satanas. Sino ngayon ang si demonyo? Sino ang kay Satanas? Mga kababayan. Hindi lamang yan. Eh dito lamang sa isang magazine, the Investigative Reporting Magazine, ito'y April-June 2002. Ito, Felix Manalo's Iglesia, ay sinipi po namin sa pahina 13. Pansinin nyo, panibago na namang ikakay balita ng pagpatay. In September 1972, INC members shot at and killed three Marine soldiers who were part of a contingent sent by Marcos to shut down the church DZEC Radio Tower. Eh, itong pangyayaring ito, eh, nalathala sa pahayagan yan. Way back in 1972, nang ideklara ang martial law, na kung saan nagpadala ng sundalo, oh, para isara yung radyo DZEC ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ano pong naganap doon? Pinagbabaril hanggang sa mapatay ang tatlong marinong sundalo. Sino ang bumaril? Sino ang pumatay? INC members, batay po rito sa magazine text, dito sa Investigative Reporting Magazine ng pinaka Pahayag tungkol sa Iglesia ay Felix Manalo's Iglesia. Isipin niyong malaking mga katarantaduhan. Hindi lamang yan. Alam po ba ninyo kung anong kanilang nasumpungan? Anong kanilang nakalap? Nakaalaman? Isang military intelligence report, mga kababayan, ugnay sa Samahang Iglesia ni Cristo ni Manalo. Diyan din sa pahinang yan. Baka magulat kayo. Military intelligence sources say that the Iglesia has 1,000 to 2,000 high-caliber firearms in its armory. Ba, may armory, ha? Apart from guns owned by individual members who include soldiers and policemen. Ano po ang nakalap na military intelligence nitong magazine ito? Ha? Na may pamamagat na in the Investigative Reporting Magazine, ugnay sa Samahang Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh meron palang armory ang mga yan eh. Imbakan ng mga sandata. Mga high caliber firearms, mga kaibigan. Bukod pa dun sa mga armas na nasa posesyon ng mga sundalo at mga pulis na kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Isipin yung mga pangyayaring yan. Tapos sasabihin nyo, yung nariyan mga napaanib dyan ay mabubuting moral, hindi nasasangkot sa mga krimen, sa kaguluhan, malaking kasinungalingan. At hindi lamang yan. Ano pa ang ika nga'y ipinahayag ng magazine ito? Ugnay sa mga kaganapang yan sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ano daw ang ibinabadya ng pangyayaring yan? Tingnan ninyo, until now, this incident serves as a grim reminder to those who contemplate crossing swords with the Iglesia. Para pang ipinagmamalaki na ito raw pangyayaring ito ay magsisilbi na paalaala sa sino man na nag-iisip na lumaban sa Iglesia. Eh kung iba'y natatakot nyo, kami hindi. Sa mga pagbubunyag namin ito, hindi kami natatakot, kanino man at sino man sa inyo. Sapagkat alam namin ang labang ito'y hindi laban namin, kundi laban ng Diyos namin. Laban sa mga pamunuan nag-aharing kasamaan dito sa mundong ibabaw. Kaya yung mga lalo na, sino man kayo, wala akong tinutukoy na partikular ha, sino man kayo na nagbabanta sa aking buhay, mark my word, there is no stopping me. Tandaan niyo yan. Hindi niyo ako mapipigil sa pagbubunyag na ginagawa ko.
There is only one way to stop me. Silence me. Yun lang ang paraan. Pero takutin niyo ako. No way! Hanggang kamatayan, ibabandila namin ang mga katotohanan, mga salita ng Diyos. Lalabanan namin ang masamang pamunuan ng pananampalataya hanggang sa wakas ng aming mga buhay. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kababayan, Romy Espanol po. Salamat po sa inyong pakikinig.
Humanda kayo! INCM Cebu!